Hello. Gusto mo. So Grabe gid kay ang nahitabo sa kwan ba sa taparap. no. Nakita na ko ang video, nakita na ako ang kining mga video post sa social media, nakita na ko kanang grabe kayo ang mga kanang gitawag nila og sanib or sa kwan is Dayon mga bata pagid may dala nila sa simbahan So na lang gamay nga, nga, concern about anak nga ko nabasi Na po sa akong mga na-experience about anak, no? Um, ang nakita ko nga, daghan kaing tao sa simbahan, daghan kaing mga nagpalibot, no? Kasagara, ang mga bata, dayon, um, grabe nga singgita sa mga bata, nga gisaniban. So, kanang sanib, tinood gina siya kanang sanib na kuan kanang kanang gitawag o kanang possess no then kanang magong sanib is dili na siya basta-basta nga nga mahitabo tungod kay dili tao ang imong kontra ana kun dili kuan uh, kanang gitawag nila o kanang gitawag nato og evil spirit hindi din na makita sa atong bisika sa atong mata kun dili ato ra siya siya mabati then una ako ko nga kuan Muna na ako nga, nga maka about sa video nga base lang sa video nga ako nakita is una kanang kanang sanib kanang sidlan ka og dautan nga espiritu is mga um, matingala mo nga mga bata may uh, gina-target gid nila tungod kay kanang kanang manggungkuan kanang mga mga evil spirit is gapangita na sila og kanang sudlanan kay ako na himbawan diya sa 1 Corinthians 3.16 na nag-ingon nga kuan kita ang templo sa Dios we are the temple of God so kung kita ang templo kita ang sudlanan kita ang balay sa Dios so din lang kay but pasabot nagdipindi po na sa imang pagtuo but pasabot nga kung hawang ka or bakanti ka nga balay pwede ka nga sudlan sa spirit kay God is spirit man pero ang ato ang ang, ang evil is spirit pod. So po na posibilidad nga musulod siya sa usa ka lawas if weak ang imo ang if wala kay sulod or weak ang imo ang pagtuo. So ngano nga mga bata may isa na tungod kay huyang sila sa pagtuo. Then ang ang evil spirit is mangita gina sila og sudlanan. Kung ngano nga kanang ilang kapuyan and then unsay purpose Munisya, siya, tinugin nga na evil spirit, mga kampo ni satanas, yun, na sila. Mugin trabaho, yun, sa mga tao. No? Then, unsay purpose, on katuyoan katuyuan nilang anong musulod sila. Muna yung nga purpose, ibasigap mo na to sa Biblia. dia sa, uh, John chapter 10, verse 10, nga, ayun, nga, kuan kuwan, kanang, uh, tungkol ka ganyang gawatan, uh, ganyang, kaaway aron sa paglaglag uh, sa pagpatay as pagpangawat sa paglaglag sa pagp pagpatay so aron destroy niya ang ang mga tao aron iya ang patyon ug laglagon so a purpose nga nung uh, sila sa lawas sa tao tungod kay mo ni purpose niya ilang patyon ilang kawato nila ang imo ang pagtuo ang imo ang naa sa imo ang pagtuo sa Ginoo and then ila deng kang i-destroy ang malaglag ka dito sa labi ni sa kalayas sa inferno din nga anong, uh, usap po daw na nga nakita dito kay sa mga nahitabo sa video kay daghan ka ayong mga tao dapat ganda walay mga tao gyud nga imong mong or ipaduol nimo or ka mga bata dapat walay bata ang ipaduol ipalayo sila sa mga biktima ipalayo sila dili sila ipaduol o katong walay mga pagtuo katong mga walay saktong relasyon sa ginoo sa so dapat dili sila ipaduol kay nga numan ang ipangutan ng nga, naman. tungod kay kung masulbad na na siya at ang biktima nga nasudlan magawas naman to siya so dapat to siya nga pag magawas to siya o oh, nasulbad na na posibilidad nga katong gigawas niya spirit mangita gito sila o to, ng sudanan pud nila nga butang na to uh, gipray nimo tong biktima giampo nimo, so giampo nimo, mo gi cast out nimo sa nga sa ngalan sa si ginoo then giabog nimo giampo or, or sa baka na nimo nga kwan no gigawas so paggawas adto siya mangita din to siya og sudlanan so na posibilidad nga pwede po, nga katong mga bata nga ni dool or katong mga tao nga walay pagtuo walay saktong relasyon sa ginoo pwede to sila nga masudlan po tungod kay ni dool sila So dapat ato gi gipapahawa katong nasa sulod sa simbahan. Di na kailangan kay wala man sila yung makatabang. Ang nala dito tumhawid hawid lang or pero katong mga nagtanaw, pwede na to sila ipapahawa. Nag-observe na to sila. Wala to sila ikatabang okay ra og mga leader to sa simbahan kay mo up mo tabang mo ito kampo. So dapat to sila nga gipapahawa. Kay base sa mo na na-experience pod. About ana, wala gid may ginapaduol gid yun ng mga bata or mga katong mga huyang o pagtuo sa Ginoo dapat ligon kag sa Ginoo aron may makatabang kag ampo so bisan gani sa kauban mo sa church na yung mga itaboy nga na. so kung sa ako kung ako naman wala ko gani so, yung pagtuo sa Ginoo dili igumuduol kay nga naman kana magud nga mga, mga panghitabo is dili na siya ingon nga basta-basta tungod kay dili tawo ang imo kontra gani mo makita Ephesians 6 nga our, our, warfare is not carnal but spiritual nga ang atong pagpakibatol is dili siya uh, physical but in spiritual so usa ra gyud makasulbad ana iampo sila kinanglan nga ang ang leader nga mo ana is na siya unwinting na saktong relasyon sa Ginoo to cast out the devil so mo pud ni ako makaistorya pud so grabe kaluoy kay mga bata so yung, nga na pa na basta sabak saba kayo demehan nimo pag mogawas na devil muni sako ka, ka importante mailhan nimo kung mugawas na ang devil magsuka na siya magsuka na siya og kanaby tawon kasagaran mga itom or green gid kasagaran green gid ang na kuan na mugawas gid sa baba gyud so ingana gid ka way batasan ang kan ang devil spirit gid basta mugawas na na siya so ingana na siya Ilang, hilig maguna sila dula-dula gid pero in the name of jesus dani mababul na nga uh, siya maka, maka, ka buntog ana so nga, gamit mo sa si sa ginoo wala gi imposible ang ngalan sa si ginoo kay nag exist gina hangtod karon gikan pagit sa nauna sa iyang pagpangabog sa napa sa diri before siya dito sa cross is uh, nag nagkongid siya kanang nangabog siya og mga evil spirit so hangtod karon na pagid na kita lang pod nga as a instrument nga gamiton sa kinahanglan pod nga napud tay kaning holy life and worthy gid nga kaning gigamit niya to cast out the devil eh, dili man ato nga power dili na ato nga authority dili na ato nga authority nang gitagalan dag authority aron gamit ana ang ngalan to cast out the devil so wala dili ta pindi so dapat dili kamadlok og mga ngalan so god bless labi na good sa barangay ta para Amping mo